Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, may dumating kami mga bagong stock dito sa work namin, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol, second floor. Yan po ang Simpleng Buhay Salesman. Shoutout pala mga followers ko. Ito na naman, nagdi-display ako. Ay, babatiin ko pala kayo. Happy, happy Good Friday mga idol. Happy, happy holiday sa inyo lahat mga idol. Ito na naman, nagdi-display ako. May dumating kaming new stock. Mga pasta bowl, salad bowl, dinner plate, B&B plate. Yan po ang mga gamit ng hotel. Yan po. Ngayon, i-display na namin. May kasama pala ako, si Goryo, IST, Richard pala. Saka, ang kasama namin, siya po ang nag-a-assist. Habang nagdi-display kami, siya po ang nag-a-assist. Si Nino King, wala stick ang dating. Yan po, mga idol. Nagtutulong-tulungan kami. Kaming tatlo, mga partner ko. Yan po ang Simpleng Buhay Salesman mga idol. Yan po ang mga ginagawa namin. Nagtutulungan kami. Bali mga idol, ihatid muna namin yung karton. Ilalagay namin sa maayos para hindi makalat mga idol. Bali ngayon mga idol, inaayos ko yung mga plato sa paglalagyan ko. Yan po, pino-forward-forward ko. Inaayos ko isa-isa para yung mga ibang i-display ko para mailagay ko lahat. Bali mga idol, inaayos ko sa baba, nagdi-display na ako ng dinner plate. Yan po, inaisa-isa ko. Shout out pala sa mga customer namin. Iba-ibang hotel, iba-ibang restaurant. Babatiin ko kayo. Happy, happy holiday. Happy Good Friday. Newtown Plaza Hotel, City Light Hotel, Arbergo Hotel, Elizabeth Hotel, Newtown Plaza Hotel, Hotel Grande, City Light Hotel, Baguio Country Club, The Manor Hotel, sa Cap John Hay, Lemonade Hotel, at saka Venus Parkview Hotel, at saka New Baguio Palace Hotel sa Legarda Road, Baguio City, at saka Borhan Suite, at saka Soto Hotel mga idol. Bali, customer namin ngayon. Ang dami nilang kinuha kahapon, gamit nila sa hotel kasi may function sila itong Holy Week, Good Friday. Yan mga idol, binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga sa inyo lahat mga idol. Happy, happy Good Friday mga idol. Yung mga idol, babatiin ko rin mga iba-ibang restaurant, ang aking mga customer namin. Binabalik-balikan kami dito sa aming trabaho kasi good quality mga paninda namin. Ang paninda namin mga idol, assorted po mga idol. Panggamit sa kitchen, panggamit sa hotel, panggamit sa office, panggamit sa mga school, school supply.
Cosmetics din kami, may sport, may hardware, kompleto po kami mga idol. Pag napunta kayo dito sa aming trabaho, dito sa Blue Ocean, nako, pagdating nyo pa lang, binabati na namin kayo. Isang magandang magandang umaga. At saka pagkatapos, i-assist namin kayo. Kayo po ang priority namin mga customer. Kayo po ang boss namin. Paglabas nyo, may bitbit po kayong mga napamili nyo mga idol. Kasi kayo po ang priority namin. Kayo po ang alaga namin hanggang paglabas nyo. Kayo po ang priority namin na i-assist mga idol. Good morning, good morning. Shout out pala sa mga restaurant na aming customer. Don Enrico's, Volante, Crampy Joe, at saka iba-ibang restaurant dito sa Baguio, Sulibao, at saka mga ibang customer namin. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo, pagtitiwala nyo sa amin mga paninda. Ibig sabihin mga paninda namin mga idol, good quality. Habang tagal ang ginagamit ng mga customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas mga idol. Yan mga idol, dinidisplay ko na yung dinner plate na dumating sa amin, bagong-bago, 10 inches. Bali siguro ay Richard, inahakot na yung mga karton para malinis po, para hindi sagabal po sa customer namin. Yan po, nagtutulungan po kami. Yan po ang simpleng buhay, simpleng buhay salesman mga idol. Yan mga idol, ay isa-isa ko, dinidisplay ko yung mga dinner plate para pagdating ng iba-ibang customer namin, iba-ibang hotel, iba-ibang restaurant, kukunin lang nila, i-assist namin sila para wala silang masabi, hindi kumakalat. Yan po, iniisa-isa ko yan mga idol. Tatapusin ko yan, yung di-display ko mga idol, yung mga dumating na new stock namin para pagdating ng customer, hindi po sagabal sa gondola mga idol, at saka ceiling area mga idol. Yan po ang aking simpleng buhay salesman mga idol. Yan mga idol, dinidisplay ko na rin yung BNB plate. Yan po, di-display ko na rin sa aking displayan sa gondola sa ceiling area mga idol. Inisa-isa ko yan mga idol para walang basag, walang damage, at saka walang mga basag po mga idol. Kaya ginagawa ko, iniisa-isa kong tinatanggal sa box at saka i-display ko na naman ulit mga idol. Ang kagandahan sa amin mga idol, bago namin i-display, tinitignan namin isa-isa para walang kabasag-basag, para pag kuha ng mga customer namin, wala silang masabi para hindi nila makita yung mga damage mga idol. Ang i-display namin talaga mga idol, good quality. Walang kabasag-basag, walang kaalik-alikabok. Yan po mga idol, ang aking buhay, isang buhay salesman. Yan, tinatanggal ko yung mga rumi, yung pinagtanggalan, para pagdating ng customer, hindi po sagabal mga idol. Inaisa-isa ko yan. Kahit nakaluhod ako, yan, part ng trabaho yan mga idol. Kaya ngayon mga idol, Happy, happy Good Friday talaga mga idol. Ayan mga idol, habang wala pa kaming customer, talagang iniisa-isa ko yung mga plato na dinner plate para makikita nila na wala kang basag-basag. Shout out pala mga followers ko. Binabati ko kayo isang magandang magandang happy, happy Good Friday mga idol. Nakikita nyo nun mga idol, tapos na. Yan po ang simpleng buhay salesman. Para pagdating ng customer talaga sa amin, wala silang masabi. Inaisa-isa ko yung mga karton, inililinis ko, sinisegregate ko yung pinagtanggalan ng ano, para pagdating sa baggage counter, gagamitin po nila yung mga idol. Bale ngayon mga idol, natapos ko rin yung selling area, na-display ko ng mga dinner plate, salad bowl, pasta bowl, pasta plate, BMB plate. Ang gagawin ko yung mga idol, ililipat ko yung pinakamalaking plato na dumating sa amin. Ang size yan po yan mga idol, 16 inches mga idol. Bale ngayon mga idol, tapos ko na. Magwawalis na rin po ako mga idol para pagdating ng mga customer namin, hindi po makalat, hindi po maalikabok. Yan po mga idol. Ang bilis mga idol, pag nagtutulungan kayo mga partner mo, lalo na si Richard, asa Kaninyo King, wala si Kang Dating, ako naman si Gil Molano. Yan po mga idol, nagtutulungan po kami. Yan po ang simpleng buhay salesman. Bali ako mga idol, ako nagdi-display, si Richard nagtatanggal ng karton, inaayos niya. Ang kasama ko naman si Ninyo King, siya po ang nag-assist, siya po ang nagre-resibo. Yan po ang simpleng buhay salesman.